Ayan, balik pelikula na nga si Maricel Laxa at makakasama sa Esports film na Good Game. Bilang parenting advocate, nahingan ng tips si Maricel kung paano magabayan ang mga anak pagdating sa Esports at si Maricel din pala mismo ay na-addict din sa Candy Crush. Roll, B T R!
Mabuti ang esports kung merong guidelines and boundaries na naset ang magulang at mga anak together. And I believe in our family, nung bata pa lang sila, hindi pa uso lahat ng mga gadgets na to, wala pang internet noon and wifi and all. We set good boundaries that we all agreed on. And that's important. Anything na hindi ninyo napag-usapan na nawala sa control will be bad. So in a family setting, I really encourage parents and children to have a healthy communication when it comes to gadgets and esports.
So ayun nga, friendship, di ba lahat ng mga kabataan ngayon talaga na-addict naman sa mga online games, sa mga gadgets, di ba?
Gadget, oh.
Pero importante siyempre na ang mga magulang nagkakaroon pa rin ng communication sa mga anak.
Yes.
Gaya na sinasabi.
Napaka na, ah, alam mo Pilar and Roldan, sa puntong, ah, eh, ah, medyo ano ngayon ang internet, ang magulang talaga kailangan present palagi sa mga pinapanood ng, ah, kanilang mga anak at aware sila na kung ano yung pinapanood ng kanilang mga anak dahil baka hindi nila alam kung ano-ano na yung pinapanood nila.
Mga anak, oo.
Kaya kailangan talaga ang magulang, gabayan ng magulang ang kanilang mga anak.
Kasi
Pagdating naman kasi kay Maricel Laxa at saka kay si ano 'di ba, hindi yung kanyang husband 'di ba,
Donny, si Anthony,
Si Anthony.
si Anthony Pangilinan, talagang noon-noon pa talagang hands-on na sila sa mga anak nila. Talagang bin sinusubaybayan, alam mo yung mga pagpapalaki nila kaya role model din yung mag-asawang 'yan pagdating sa mga anak nila, kaya ganyan lumaki si ano, si Donny.
Tsaka for the past, ah, how many
lumaki matino, oo.
Oo.
years nag nagpahinga si Maricel sa industriya para gabayan at palakihin ng tama ang kanyang mga anak.
Oo. Bantayan ang mga anak nila.
Like,
Pero mga anak din niyang kumumbinsi na bumalik sa
na bumalik, oh.
Oo, kaya nga ang
Kasi
pelikula, di ba?
ganda 'di ba?
malalaki na.
Oo.
Kumbaga nagabayan na nila, niya,
Oo.
Kasama na sila.
nagabayan na ni Maricel ang mga anak niya, napalaki ng maayos. Kaya yung mga anak niya na ang nag-convince sa kanya para bumalik sa industriya.
Kasi alam naman nila na gusto pa rin ng mama nila yung
Tama lang. Oo.
Pero yung gusto kong sabihin kanina mga friendship, yung sinasabi na gabayan ang mga anak,
mag-artista. Hmm. Ang mga anak.
Mga anak.
dapat lang kasi di ba minsan nagkakaroon ng mga sex scandal, mga video
Importante.
Oo.
scandal ang mga ano, ang mga anak
At saka
Mga anak.
kasi nga hindi nagagabayan o akala ng mga bata kasi minsan okay lang yon.
Pinapabayaan ng magulang.
Di ba yung pala kumakalat na sa internet,
Okay lang.
Tsaka mahirap nga ngayon ang kasama na nila lagi mga gadget nila, minsan wala na silang
gano'n. Oo, yun.
At at kapag pinabayaan mo ngayon ang mga kabataan, napaka ano ngayon, madaling magdesisyon.
panahon din sa family nila. Agresibo, oo, oo.
Ana, yes, totoo. Madaling magdesisyon sa mga bagay lalo na pagdating sa, ah, ganong, ah, ginagawa dahil hindi lang natin alam pag, ah, hindi natin alam na yung mga kabataan natin, ah, okay-okay lang tayo, mamaya Napapanood na natin pala yung mga ginagawa nila, 'di ba?
Hindi natin alam ang kausap na pala si Venice.
Mm.
Yan. So, yung Good Game ay parang the best na mapanood kasi maraming mapupulot ang mga kabataan at the same time ang mga magulang.
<laughs> Yes. Maraming aral.
So ito
Yun.
Tama.
palang good game para sa Gen Z talaga.
Oo, kasi sa mga gamer yan eh, yung ano na yan.